Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ako ay pinagpalit pero di yung masakit. Alam mo ano ang masakit? Pinatay ang piso nito.
Oh, ano naman yung bata? Loko. Binalik naman. Oh no! Tuloy ang negosyo.
Ah?
Bumaba na.
Diyos ko po.
Bah.
Ano ba naman itong delivery ko?
Grabing tulay naman yan.
Ma'am, nandito na ako sa, ano ma'am? Tulay ma'am. Diretso ka lang kuya, andito ako sa dulo. Oh. Sa akin ma'am, gusto ko pang mabuhay.
Kapag niloko ka, pakatatag ka lang.
Mm.
Kapag matatag ka na, ah? Paloko ka ulit.
Parang nag-recharge lang. <laughs> Eh, magbibideo sana kayo pang zombie.
Bibigyan sabay na pusit.
Yung nagbibenta na pusit.
Ay, baka matamaan.
Okay na sana eh. Oh. Palira. Bilhan nyo na lang. Mga sariwa pa naman, sabi niya. Ay, nako.
Bakit ba sa tuwing makakalimot ako, hindi ko matandaan?
Kalimutan mo nga eh. Malamang. Aba. Uy!
Ayoko! Ayoko!
Ingat-ingat nila.
Ginagawa mo.
Eh. Look.
Bakit parang ang lalim ng iniisip mo?
Iniisip ko yung pamilya ko, pare.
Mm.
Asan ba yung pamilya mo?
Nasa isip ko.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
Aanhin mo ang gwapo kung sasaktan lang naman ang puso mo.
Mm.
Doon ka na lang sa pangit. Mata mo lang ang sasakit.
<laughs> Ganun ba yun?
Hi.
Hi po.
Hello po.
Oh.
Pero babae talaga yun.
May pusa.
Ganda niya naman po, ate.
Yun ang akala mo.
Po?
Ah, taga saan ka po?
Taga Nueva Ecija po.
Oh, Nueva Ecija.
Ilocano.
Medyo malayo.
Pretty mo na, ang pretty niya naman po.
Ah, salamat po, sir.
Aba. May in love na si Idol ah.
Ah, ang cute ng pusa niyo po.
Mas cute po kayo dito sa pusa.
Nako!
Yeah.
Ano pangalan? Ano pangalan yan?
Bigla lagi boses lalaki.
Kayo po yung nagsalita.
Ay, yung kasama ko po.
Ah, okay. Kala ko, kala ko. <laughs> Nagulat ako.
Ay, hindi po ako yun.
Gulat ako. Sabi ko, ang ganda tapos laki ng boses.
Paano masabi?
Seryoso?
<laughs> Ako eh.
Nahuli.
Pero ang ganda mo ah. Hindi ko nahalata ah.
Aba.
Pabili.
Ano yun?
Paminta nga po.
Anong paminta?
Yung wasak.
Anong wasak?
Wasak na paminta.
Sabi ni Mama.
Anong wasak?
Durog.
Ay, durog pala.
Ang daming tumatakbo sa isip ko. Nadapa pa talaga yung isa.
Ganda.
Lahat ng tao may problema.
Hmm.
Kaya kung wala kang problema, oh, no! Hindi ka tao.
Hindi ka tao.
Oh, no! Hayop ka.
<laughs> Ganun ba yun?
Sabi nila, salot daw kami mga tambay. Eh kami nga tagaturo ng Lazada kapag naliligaw.
Oo nga naman. May pakinabang lahat.
Uh,
Ayay ka.
Uh,
Lagot.
What? Oh no!
Ah, semento.
Kuya, gano'ng kahirap ang buhay sa Pasay?
Ang um, buhay namin dito sa Pasay, lahat kami dito puro mahirap. Wala nang tulog, wala pang gising, lahat puro gising.
Ah? Ano?
Sa buhay mo.
Di nyo masisi kung bakit nagpakalbo. Kinakadakan ko lang na natural. Dubi-dubi-dab-dab, dubi-dubi-dab. Nahi? Nahi?
Aliw talaga to yun.
Bigla tampo, nahi.
Okay, reggae version one. Wala na ako pang...
Reggae upload.
pang, Pang ganyan ano pare?
Ginagawa mo?
Ano ba yan? Baliktad? Oh, first time ni ate.
Matulog ka na. Anong oras na?
Hmm.
Hindi naman ikaw ang iniisip niya.
Siguro nga, ano.
Papainit na lang ako dito.
Ano yan?
Pwede na kuya. Papainit lang. Eh ano lang, combo ko yan.
Kumbo.
Ito, babayaran mo.
Kumbo lata. Pwede pala yun. Ah. Talaga maparaan ng mga idol ah. Dito pa sa Pinas.
<laughs> Kakitaan pa yan. Ah. <laughs> May paraan talaga yan.
Te, pabiling ano, isang kilong ano, di kwatro pako, isang kilo, di kwatro.
Pako.
Walang pako? Ay, butika pala to, te.
Butika.
Ay, kala ko, ano, may pako pala. Wala palang pako dito. Sorry, te, sorry, sorry.
Ah.
Kala may pako, inutusan lang kayo ni, ano, utos kasi ng utos, eh.
<laughs>
Te, pabiling ano, ano, kalahating kilong kawayan. Kawayan daw, eh. Inutusan, inutusan lang ako, eh. Ha? Wala?
Baka rabong.
Ano yan, te?
Kawayan.
Bahala ka sa buhay mo.
Wala, wala. Meron, meron. Hindi, te, inutusan lang ako, eh.
May kinilong kawayan pala. Hulog ng langit.
Hmm?
Mm. <laughs> Nangyari?
Ginagawa mo.
Ginagawa niya dun. Ba, grabe hagdan naman to. Baliktad. Ah. Atiloy. <laughs>
Ginagawa mo.
Saan na punta yung tsinelas? Grabe naman magtampo.
Hindi lahat ng nagsabi ng success umasenso.
Mm. Mm.
Yung iba, tumae lang.
<laughs>
Anak ka ng pu.
Oo nga, no?
Anak ka ng pu.